tama tama tuyo ng tiyak ko No, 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 no. Sa tibis siya! tapo ako nandito sa hugasan? Natutulog ako kanina, ba't ako nandito na sa hugasan? Ma. Oh. Kararating mo lang ba? Oo, kararating ko lang. Kita mo naman ay. Eh kasi kanina, natutulog ako dito. Bakit kanina nandun ako sa lababo?